Paano kung ang tahol ng aso sa labas ng iyong bintana ay hindi lang basta ingay? Paano kung isa itong mensahe, isang babala, isang biyaya, o isang senyales mula sa hindi nakikitang mundo? Sa mga tahanang Pilipino, itinuturo sa atin na magmatyag kapag may kakaibang kilos ang mga hayop. Dahil minsan, hindi ang aso ang nagsasalita, kundi ang enerhiya sa paligid mo na pilit humihingi ng pansin. Sa maraming pamilyang Pilipino, ang tahol ng aso ay hindi basta tunog sa likuran. Isa itong senyales. Kapag tahimik na tumahol ang aso, hihinto ang ating mga lolo't lola. Ang ating mga magulang, titingin sa orasan. Ang ilan ay mahina lang na magdarasal. Dahil sa kaibuturan ng ating paniniwala, alam natin may nararamdaman ng aso na hindi natin kayang makita o marinig. Ayon sa mga sinaunang tradisyon at karunungang ipinamana sa bawat henerasyon, ang mga hayop, lalo na ang aso, ay malalim ang koneksyon sa espiritual na mundo. Naririnig nila ang hindi natin naririnig. Nakikita nila ang mga galaw na hindi natin napapansin. At kapag tumahol sila ng walang malinaw na dahilan, hindi lang tayo basta nakakarinig ng ingay, kundi ng babala, ng enerhiya, o minsan pa nga ng proteksyon. Ang Feng Shui, ang sinaunang kaalamang Tsino tungkol sa daloy ng enerhiya, ay nagbibigay pa ng mas malalim na pananaw tungkol dito. Itinuturo nito na ang lahat ng nasa ating tahanan, liwanag, tunog, direksyon, ay may epekto sa ating swerte, emosyon, at maging sa ating kapalaran. Kaya ano ang ibig sabihin kapag ang aso ay tumahol sa hilagang bahagi ng bahay? Paano kung tumahol sila sa hatinggabi, nakaharap sa isang sulok na walang laman? Isa lang ba itong pagkakataon? O may gustong iparating sa iyo ang iyong tahanan? Sa videong ito, susuriin natin ang mga nakatagong kahulugan sa likod ng tahol ng aso. Pagsasamahin natin ang espiritual na pananaw, karunungan ng Feng Shui, at mga paniniwalang Pilipino na matagal ng bahagi ng ating kultura. Dahil baka nga naman, ang tahol ng aso ay hindi lang basta tahol. Ito ay mensaheng iniukol para sa iyo. Ano ang kahulugan ng tahol ng aso sa espiritual na pananaw? Sa mundo ng espiritu, walang bagay ang tunay na aksidente, lalo na pagdating sa tahol ng aso. Sa iba't ibang kultura at henerasyon, ang mga aso ay hindi basta alaga lamang. Sila'y tagapagbantay, tagamasid, tahimik ngunit tapat na tagapangalaga ng tahanan. Noong sinaunang panahon, pinaniniwalaang ang mga aso ang nakatayo sa pagitan ng nakikita at hindi nakikita. Nararamdaman nila ang presensya ng mga espiritu, ang pagbabago ng enerhiya, at sila ang unang nagbibigay ng babala kapag may kakaiba. At sa maraming lalawigan sa Pilipinas, buhay pa rin ang paniniwalang ito.
Ilang beses na ba nating narinig ang sabi ng matatanda? Kapag tahol ng tahol ang aso sa isang sulok, may dumarating. Minsan, ito'y kaluluwa ng mahal sa buhay na dumaraan. Minsan naman, palatandaan ito na may paparating, tao man o hindi. Ngunit hindi lahat ng tahol ay pareho ang ibig sabihin. Ang tahol sa madaling araw ay maaaring may ibang kahulugan kaysa sa tahol sa hating gabi. Kapag ang aso ay umuungol habang nakatingin sa madilim na sulok, maaaring may nararamdaman itong enerhiyang matagal na nating binabalewala. At kung paulit-ulit silang tumatahol ng walang malinaw na dahilan, may naniniwalang nagbibigay sila ng babala. Hindi laging pisikal na panganib ang tinutukoy, kundi sa mas malalim na antas ng enerhiya. Sa mga espiritual na tradisyon sa buong Asya, lalo na sa Budismo at Feng Shui, sinasabing ang mga hayop ay konektado sa chi, o lakas ng buhay. At ang mga aso, sila raw ang unang naapektuhan kapag may kaguluhan sa daloy ng chi. Ang kanilang tahol ay hindi lang reaksyon, ito ay tugon sa isang espiritual na kawalan ng balanse. Sa paniniwalang Pilipino, ang ganitong sensitivity ng mga aso ay itinuturing na biyaya. Hindi sila kinatatakutan, sila'y iginagalang. Dahil posibleng ang kanilang kilos ay may dalang mensahe na hindi pa kayang tanggapin ng ating puso. Kaya sa susunod na ang iyong aso ay biglang tumahol ng tila wala namang dahilan, huminto ka sandali, tumingin sa paligid, at itanong sa sarili, ano ang gustong ipahiwatig ng asong ito? Dahil minsan, hindi lang ito tungkol sa tunog. Ito ay tungkol sa espiritual na pansin. At ang mga marunong makinig, sila ang nakakaramdam ng mga bagay na hindi napapansin ng iba. Tahol ng aso at daloy ng enerhiya sa Feng Shui. Itinuturo ng Feng Shui na ang enerhiya ay buhay. Ito'y gumagalaw, nagpapalit, dumadaloy, tulad ng tubig o hangin. At kapag may hindi balanse sa iyong espasyo, hindi nananahimik ang enerhiya. Nagsasalita ito sa pamamagitan ng pakiramdam, pagkailang, o minsan sa tunog ng tahol ng aso. Sa Feng Shui, ang enerhiyang ito ay tinatawag na chi, ang lakas ng buhay na dumadaloy sa bawat bagay, bawat pader, bawat sulok ng iyong tahanan. Kapag maayos ang daloy ng chi, mararamdaman mo ang kapayapaan, umaayon ang mga bagay, at mas madaling dumarating ang mga biyaya. Ngunit kapag nababara o nagugulo ang chi, nagiging mabigat, stagnant o magulo ang enerhiya. At alam mo kung sino ang unang nakakaramdam nito? Ang iyong aso.
Ang mga aso ay likas na konektado sa chi. Nakaugma sila sa lupa, sensitibo sa galaw, tunog, at maging sa pag-ikot ng enerhiya. Kapag bigla silang tumahol, lalo na sa isang partikular na bahagi ng bahay, sinasabi ng Feng Shui na maaaring may kailangang ayusin sa enerhiya ng lugar na yon. Halimbawa, kung ang aso mo ay madalas tumahol sa may pintuan, ito ang pangunahing pasukan ng enerhiya sa Feng Shui. Ibig sabihin, maaaring may bara sa enerhiya ng mga oportunidad. Kapag ang aso ay umuungol patungong hilaga, konektado ito sa karera at direksyon sa buhay. Mayroon bang stress, kalituhan, o mga bagay na hindi nasasabi tungkol sa iyong trabaho o layunin? Kung sa silangan ito nakaharap, konektado ito sa pamilya at kalusugan. Kung sa timog silangan, maaaring may kaguluhan sa enerhiya ng yaman at kasaganaan. Ito'y hindi basta mga simbolo, kundi mga senyales. Maging ang oras ng araw ay mahalaga. Ang tahol sa hating gabi ay maaaring konektado sa yin energy, tahimik, tago, at misteryoso. Ang tahol sa umaga ay maaaring hudyat ng bagong pagdaloy ng enerhiya, isang sariwang simula na gustong pumasok sa iyong buhay. At sa mga tahanang Pilipino kung saan magkasama ang pananampalataya at Feng Shui, mas lalo itong tumitindi. Hindi lang natin tinitingnan ang direksyon, nararamdaman natin ito. Nagmumuni-muni tayo. Nagdarasal tayo. At iniisip natin, anong mensahe kaya ang gustong iparating ng universo sa pamamagitan ng isang tapat na aso? Kaya sa susunod na ang aso mo ay tumahol ng may diin, huwag mo itong baliwalain. Tingnan kung saan siya nakatingin. Ano ang nasa espasyong iyon? May kailangang ilipat? May kailangang linisin ang enerhiya? Dahil ayon sa karunungan ng Feng Shui, maaaring hindi lang binabantayan ng aso mo ang iyong bahay. Baka pinoprotektahan din niya ang iyong chi, ang iyong enerhiya, ang iyong daloy, ang iyong kapayapaan. Positibong versus negatibong tahol ng aso, mga senyales na dapat bantayan. Hindi lahat ng tahol ay pare-pareho. Minsan, ito ay babala. Minsan, ito ay proteksyon. At minsan, ito ay isang tahimik na biyayang nakatago sa anyo ng isang ingay. Sa mundo ng espiritu, lalo na sa mga tahanang Pilipino kung saan magkasabay ang pamahiin at pakiramdam, natututo tayong makinig hindi lang gamit ang tainga, kundi pati ang puso. Dahil kapag tumahol ang aso, hindi ito laging tungkol sa kung ano ang nakikita, kundi sa kung ano ang nararamdaman.
Paano mo nga ba malalaman ang pagkakaiba? Simulan natin sa positibong tahol, iyong uri ng tahol na senyales ng kilos, pagbabago, o pagdating ng magandang enerhiya. Ito'y maaaring aso na biglang tumahol saglit bago may dumating sa bahay, kahit wala pang kumakatok. Maaaring ito'y tahol matapos mong magdasal o magbitaw ng matinding intensyon na para bang sinagot ng universo ang mensahe mo. O kaya na may tahol ng aso ng isa o dalawang beses sa madaling araw, tapos tahimik na muling humiga, parang isang mahinahong pag-apruba na may dumaan at payapang umalis. Maaaring kakaiba ang pakiramdam ng mga sandaling ito. Pero kung nananatiling kalmado ang enerhiya sa paligid mo, kung hindi kumikirot ang dibdib mo, at ang aso ay alerto ngunit hindi takot, pwedeng ang mensahe ay hindi tungkol sa panganib, kundi sa pagkakaayon. Ngayon, ihambing natin ito sa negatibong tahol. Ito ang uri ng tahol na mabigat ang dating. Malakas, matalim, paulit-ulit, kadalasan sa kalagitnaan ng gabi. Maaaring umuungol ang aso, paikot-ikot, o nakatitig sa isang sulok na walang laman. At kahit wala kang makita, may nararamdaman ka. Isang kilabot, isang bigat, isang kaguluhan sa iyong isipan. Sa tradisyong Pilipino, sinasabing dapat seryosohin ang mga ganitong sandali. May bisitang hindi nakikita, maaaring espiritual o enerhiya, pero may presensyang naroon at pilit itong ipinapaabot ng iyong aso. At kapag paulit-ulit ang tahol sa parehong direksyon sa loob ng ilang araw, madalas itong itinuturing na matinding mensahe. Isang espasyong kailangang linisin. Isang sitwasyong kailangang ayusin. O enerhiyang matagal nang nanatili ng hindi inaanyayahan. At narito ang mas maselang aspeto, malalim ang koneksyon ng mga aso sa kanilang amo. Kaya kapag ang kanilang tahol ay tila emosyonal, maaaring sila'y tumutugon sa enerhiya mo mismo. Sa takot mo, sa stress mo, sa lungkot mong hindi mo na ihahayag. Sa ganitong pagkakataon, hindi lang tungkol sa paligid ang tahol. Ito'y salamin ng bigat na tahimik mong pasan. At paalala na panahon na upang bitawan ito. Kaya huwag lang itanong, bakit tumatahol ang aso ko? Itanong mo rin, anong enerhiya ang naaantig sa sandaling ito? Dahil sa pag-unawa sa kaibahan ng babala at gabay. Doon natin matututunan kung paanong mabuhay ng payapa sa gitna ng mga enerhiyang nakapaligid sa atin. Ano ang dapat gawin kapag tumahol ang aso sa espiritual na pananaw?
Kapag tumahol ang aso at may hindi mapaliwanag na pagkailang sa iyong loob, huwag magpanik, huwag magmadali. Sa halip, huminto ka sandali. Dahil sa mundo ng enerhiya at intensyon, ang iyong tugon ay kasing halaga ng mensaheng ipinapadala. Sa kulturang Pilipino, tinuturo sa atin na ang bawat bagay ay may espiritual na bigat, mula sa hangin na pumapasok sa bintana hanggang sa tahol ng aso sa may pintuan. Kaya kapag nangyari ito, ganito ka dapat tumugon. Hindi sa takot, kundi sa kamalayan. Hakbang uno. I-ground ang iyong sarili. Bago ka kumilos sa labas, silipin mo muna ang loob. Huminga ng malalim. Ikaw ba ay kinakabahan? Natatakot? O tahimik lang na parang may gustong ipaalala ang universo sa'yo? Ang emosyonal mong kalagayan ay makatutulong sa pagbasa ng kahulugan ng tahol. Hakbang dalawa, obserbahan ng mabuti. Saan tumatahol ang iyong aso? Sa may pintuan, sa bintana, sa sulok, sa salamin, sa feng shui, at pati sa mga lumang paniniwalang Pilipino, ang mga sulok at salamin ay pinaniniwalaang nakakaipon ng baradong o espiritual na enerhiya. Ang direksyon ay mahalaga rin. Tandaan, hilaga ay konektado sa trabaho, timog silangan sa pera, kanluran sa pagkamalikhain, at iba pa. Hakbang tatlo, linisin ang enerhiya. Hindi mo kailangan ng mamahaling gamit. Minsan, sapat na ang taimtim na panalangin o basbas upang baguhin ang daloy ng enerhiya sa iyong paligid. Pero kung nais mo ng mas malalim na paglilinis, subukan ang mga ito. Pagsisindi ng insenso tulad ng sandalwood o frankincense. Pag-ilaw ng puting kandila sa lugar kung saan tumahol ang aso, pagwiwisik ng asin sa may pintuan o mga sulok. Pagbubukas ng mga bintana upang papasukin ang sariwang enerhiya at palabasin ang luma. Pagtugtog ng banayad na musika o panalangin. Sa ilang pamilyang Pilipino, ang mga matatanda ay mahina lamang na bumubulong ng tabi-tabi po kapag dumaraan sa lugar na may kakaibang enerhiya bilang paggalang sa hindi nakikita. Pwede mo rin itong gawin kapag naramdaman mong may hindi maipaliwanag na presensya. Hakbang apat, kausapin ang iyong aso, oo, kausapin mo siya. Hindi lang para pakalmahin kundi para makipag-ugnay. Sabihin mo, salamat sa pagbabantay. O kaya, okay ka lang? Anong nararamdaman mo? Dahil ang mga aso, tulad ng lahat ng espiritual na mensahero, ay tumutugon sa sinseridad. At madalas, nais lang nilang masigurong ligtas ka sa enerhiya, sa damdamin, o sa katawan.
Hakbang lima. Magnilay sa iyong sariling enerhiya. Ikaw ba'y nasa ilalim ng matinding stress? May dala-dalang damdamin na hindi mo mailabas? May tensyon ba sa bahay na hindi pa nabibigyang pansin? Minsan, ang tahol ng aso ay hindi dahil sa paligid mo, kundi dahil sa kargada sa loob mo. Kaya gamitin ang tahol bilang paanyaya sa pagninilay. May kailangang linisin sa buhay mo? Hindi lang sa bahay, kundi sa sarili. Dahil sa huli, ang tahol ng aso ay hindi laging babala. Maaaring isa itong paalala. Isang panawagan para linisin ang iyong enerhiya, protektahan ang iyong espasyo, at muling bumalik sa espiritual na balanse. Karaniwang paniniwalang Pilipino tungkol sa mga aso bilang espiritual na mensahero. Sa puso ng bawat pamilyang Pilipino, ang mga kwento ay hindi lamang ipinapasa sa salita, kundi sa damdamin, karanasan at tahimik na pag-unawa. At isa sa mga pinakamatibay na paniniwala na kinalakihan ng marami sa atin ay ang kakayahan ng mga aso na makita ang hindi kayang makita ng tao. Sabi nga ng ating lola, kapag tumahol ang aso sa gitna ng gabi, may dadaan. Hindi ito laging kailangang katakutan, kundi igalang. Sa maraming probinsya, lalo na sa mga liblib na lugar, karaniwan mong maririnig ang mga kwento tungkol sa mga asong tumatahol sa panahon ng burol o lamay. Ang paniniwala, dumaraan ang kaluluwa ng yumao. Minsan ay tumatahol ang aso sa may bintana, minsan na may tumitingala at tumatahol sa langit. Sabi ng matatanda, hayaan mo lang, alam nila. Hayaan silang tumahol, alam nila ang nangyayari. At kapag ang aso ay umalulong ng walang dahilan, lalo na kapag malapit na ang hating gabi o eksaktong alas tres ng madaling araw, marami ang naniniwalang may presensya ng espiritu, pangwakas na mensahe, pagmumuni. Kapag ang tahol ay naging mensahe, sa mundong puno ng ingay, madalas nating nakakalimutang makinig. Hindi gamit ang tainga, kundi gamit ang ating espiritu. Ang tahol ng aso ay maaaring mukhang karaniwan. Isang tunog na palagi nating naririnig. Ngunit sa likod ng ingay na iyon, maaaring may mas malalim na katotohanan. Isang bulong mula sa universo. Isang paalala mula sa daigdig ng espiritu. O isang mahinahong tulak mula sa puwersang nais tayong protektahan. Kung narating mo ang bahaging ito ng mensahe, marahil ay dahil kailangan mo itong marinig. Baka kamakailan lang ay may tahol kang binaliwala. Iniisip mong wala lang yon. Ngunit ngayon, marahil napagtanto mong ang wala lang ay maaari palang mangahulugang lahat. Sinasabi ng Feng Shui na ang enerhiya ay buhay.
Sinasabi ng tradisyong Pilipino na ang mga espiritu ay malapit at ang buhay mismo sa lahat ng hiwaga nito ay nagtuturo na ang pinakamakapangyarihang mensahe ay hindi palaging nagmumula sa tao. Minsan, nagmumula ito sa apat na paa, may kasamang tahol, sa perpektong sandali. Kaya kapag nagsimula na ang tahol, huwag matakot. Maging naroroon, maging mulat, maging mapagpasalamat. Dahil kung ito man ay babala, biyaya, o paanyayang linisin ang iyong espasyo, ito'y laging paanyaya upang huminto, upang muling kumonekta sa iyong enerhiya, upang mapansin ang iyong paligid, at upang itanong, ano ang pinapakita sa akin na matagal ko nang hindi pinapansin? Maaaring hindi marunong magsalita ang iyong aso, pero marunong siyang magsalita gamit ang wika ng enerhiya. At sa wikang iyon, maaaring ito ang kanyang sinasabi. Hindi ka nag-iisa. May pagbabagong nangyayari. Maghanda ka. Kaya sa susunod na ang aso mo ay tumahol ng walang malinaw na dahilan, huwag mo lang takpan ang iyong tainga. Buksan mo ang iyong puso dahil maaaring ang mensahe ay hindi para sa iyong pandinig, kundi para sa iyong kaluluwa. Panawagan sa iyo, makinig, magnilay, at ibahagi ang iyong kwento. Naranasan mo na bang tumahol ang iyong aso? At sa kaibuturan mo, alam mong may ibig itong sabihin? Maaaring nangyari ito sa kalagitnaan ng gabi, o bago dumating ang isang malaking balita, o baka, tulad ng marami, matagal mo nang nararamdaman na ang mga hayop ay may dalang karunungan na lampas sa ating pag-unawa. Kung ang mensaheng ito ay tumimo sa puso mo, kahit kaunti lang, huwag mo itong sarilihin. Ibahagi mo ang iyong kwento sa comments. Ikwento mo kung kailan mo unang naramdaman na may saysay ang tahol ng aso mo. Dahil sa bawat pagbabahagi, mas lalo nating naiintindihan ang koneksyon natin sa mundo ng espiritu at sa isa't isa. Like, subscribe, at i-share ang video na ito sa mga kaibigan at pamilya mong naniniwala rin sa mga di nakikitang palatandaan. Baka sila rin, tulad mo, ay may mensaheng kailangang marinig ngayon. Makinig ka, magnilay ka, ibahagi mo. Dahil ang mga kwento ng puso ay laging may kapangyarihang magpagaling at magliwanag.